Bibigyan kita ng 500 pesos, kuya, pero kailangan mong ubusin itong Mountain Dew, pork chop, rice at egg within 3 minutes. Kuya, kapag nagawa maubos yan, sa'yo na ang 500 pesos na ito, kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
So paano kuya, kakasaka ba sa ating 3 minutes eating challenge? Kaya ba maubos ang pagkain ito nang hindi natatapos ang oras mo?
Kakasawa kasi malakas ako sa kainan.
Yun mga katropa, si kuya pala ay malakas sa kainan. Kaya naman kuya, isingit mo muna dito ang pera at mag-ready ka na dahil your timer starts now. Sige kuya, lapangin mo na yan. Okay. Okay, so dito mga katropa, pwede naman mga liwa. Okay, so Mountain Dew, sinali niya na dito sa baso. Lakas sumubo mga katropa. Grabe. Sanay na sanay sa subuan. Sige kuya, tuloy-tuloy lang ha, kaya mo yan. Okay, sige kuya, kaya mo yan ha. Tuloy-tuloy lang. Mga katropa, si kuya ay meron pang 2 minutes and 23 seconds para ubusin ang pagkain ito. At yun, kita nyo, pinaghiwa-hiwalay niya na dito yung pork chop. At uminom siya ng Mountain Dew. Okay, kaya mo yan kuya. Kakunti na kagad mga katropa at mahaba pa yung oras niya dito. Di na ulit yung kanin. Sabay subo, ang lakas. Palaban talaga. Sige kuya, kaya mo yan. Last 1 minute and 53 seconds. Sige kuya. Huwag kang kabahan, kaya mo yan. Okay, yung Mountain Dew, salin mo na kuya. Okay. Yun. Tapos na agad yung Mountain Dew dito mga katropa. Yung buto, ihiwalay mo na kuya, baka malunok mo pa. Okay. 1 minute and 23 seconds. Kakaunti na mga katropa at mahaba pa yung oras dito ni kuya. Talagang palaban sa paglapang mga katropa. Kakaunti na agad oh.
Baka brother ko yan.
Okay. Brother ni... Okay. Talagang malakas ang ano, magkapatid. Ito wala na ito, meron pa sa gilid. Okay, last 1 minute. Okay. Last 55 seconds. Okay. So talagang nilinis ni kuya mga katropa. Grabe. Lupit. Talagang malakas sa paglapang to. Sige, ubusin mo na sa bibig. Last 43 seconds. Okay, kailangan linis ang bibig ha. Last 37 seconds. Kailangan linis yung bibig ha.
Okay? Yun mga katropa, kita nyo naman na naubos dito ni Kuya yung rice, egg, tapos yung pork chop at Mountain Dew nang hindi natapos sa kanyang oras. Kuya, ang galing mo, sinong inspirasyon mo? Bakit mo naubos ng mabilis?
Papa at si Mama.
Yon, okay, batiin mo muna ang papa at mama mo.
Shoutout nga pala kay Papa.
Yon, kuya, ang galing mo. Busog ka na, may pera ka pa. Dahil dyan, meron kang 500! <laughs> Kuya, thank you sa pag sa 3 minutes eating challenge.
Huwag muna kayong maalis mga katropa dahil meron akong irerekomenda sa inyo na pinakamaganda at pinakabagong laro, ang Tala 888 mga katropa. Mga katropa, ito nga yung Tala 888. Dito sa Tala 888 mga katropa, napakaraming laro ang pwede nyo pagpilian dito, okay? So meron silang lottery, meron din silang mga hot games, in-house, okay, Gili, PG, BOP, JDB, PP, okay? So virtual sports, pili na lang kayo mga katropa ng gusto nyong laruin dito, okay? Okay, so mga katropa, dahil meron pa ako ditong 10,618, ako ay maglalaro ng, ito lalaruin ko, Wingo 1 Min. Okay, so magandang laruin to mga katropa. Okay, so pili ka small or big. Okay, so taya tayo dito sa big. So ito yung oras niya. Okay, so taya tayo dito ng 200 pesos. Okay, so taya tayo ng 200 pesos, bet natin. Okay, so nagbet tayo, wait lang natin ha. Pag tumunog yan mga katropa, ibig sabihin tayo ay tumama o panalo tayo. Okay? So yan mga katropa ha. 4 seconds, 3. Pag tumunog yan, tama tayo. Okay? Yon, big. Tumama tayo. Okay? So mga katropa, yung pera na natin ay 10,810. Okay, so ngayon, taya ulit tayo sa big. 200 pesos ulit. Okay, bet na ulit tayo. Okay, so 1 minute lang ng 1 minute yan mga katropa. Okay, so wait lang natin. Okay, so mabilis lang naman yan. Pili lang kayo ng big or small mga katropa. Madali lang dito maglaro sa Tala 888 mga katropa. Okay. So tumataya tayo ulit ng 200 mga katropa ha. Tingnan natin kung muling tatama yung big, okay? Okay, 5 seconds. Okay, so ito na. Big ulit, big. Yun, mga katropa, kita nyo, muli tayong tumama. Taya natin ay 200 pesos. Check natin. Ang pera ko na ngayon dito ay 11,000 to na mga katropa. Dalawang panalo na agad tayo. Ngayon, sa small naman tayo tataya, okay? So, taya tayo ng 200 pesos. Pwedeng 200, pwedeng yung lakihan pa rin. So, taya tayo ng 500 pesos naman. 500, ay wala.
So taya tayo ng 500 pesos yan, no? Tumaya tayo ng 500 pesos mga katropa. Okay, bet natin. Success, okay? Sa small tayo tumaya ha, 500 pesos. 5 seconds. Okay. Small. Yun! Tumama ulit tayo. <laughs> Napakaganda at napakadaling manalo talaga dito sa Wingo 1 Min mga katropa. Ang pera ko na ay 11,482 na. Okay, so ito papakita ko sa inyo mga katropa. Oh, daling manalo kanina, 10,000 lang yan. Ngayon ay 11,000 na mga katropa. Okay, so madali lang withdrawin yan. Punta na kayo dito sa kulay pula. Pag nandiyan na kayo sa may kulay pula mga katropa, yan makikita nyo yan, deposit and withdraw. Now, withdrawin nyo na, pilapan nyo lang itong ito. Yung kanilang sinasabi dito, pilapan nyo lang, okay? So ang maganda pa dito sa Mangowin, ay pwede kang kumita ng pera. Pwede, okay? So mag-i-invite ka lang ng friend mo, punta ka lang sa share, i-copy mo yung link, isend mo sa kaibigan mo, invite players, okay? So magkakaroon ka ng commission dito, okay? Kada isang invite mo, may makukuha kang commission dito, okay? So ganun lang mga katropa. At kung kayo ay may katanungan mga katropa, madali lang yan dahil meron silang makakausap dito. Okay, so ito yung mga pwede nyo makakausap, yung customer service nila, yan, start chat nyo lamang. Hindi lang yan mga katropa, pwede rin kayo dyan, oh, yan, oh, mag-message sa kanila, yan, agency cooperation, live support, free bonus. Kaya ano pa kinahantay nyo mga katropa, kung gusto nyo manalo, maglaro at kumita ng pera, mag-register na kayo sa Tala 888. Yung link ay nasa may comment section mga katropa.